Guys, may nabili po ako ditong melon, oh. Titimplahan namin. Wow. Lalagyan namin ng asukal, gatas, tsaka yelo, guys. Ay, mo, Prince. Ay, teka, may buto pa. Ano pagkain dyan to?
Sarap.
Masarap kata na. Walang gatas, asukal.
Ayun na.
Ito. Guys, ako naman hinihimay ko tong gugulayin ko. Yung bulaklak ng kalabasa, tsaka talbos ng kalabasa. Ito nga pala yung nakuha sa likod ng bahay namin, guys. Lagyan natin asukal, guys. Tapos kuha tayong gatas dito. Gatas ni Ching Ching. Lagyan natin ng tubig, tsaka yelo. So, may yelo dito, guys. Yan. Tapos lagay tayong tubig. Tubig, guys. Tama-tama ngayon ito, guys. Mainit ang panahon. Melon. Ayan. Good morning, guys. Magigisa na po tayo. Bawang tsaka sibuyas. Tapos guys, ilagay ko na tong kalabasa tsaka sitaw.
Takpan natin. Guys, lagyan natin ng konting tubig. Guys, kumukulo na po. Lagyan na natin tong talbos, tsaka bulaklak ng kalabasa. Tapos guys, ilagay po natin tong isda. Ito yung bangus na pinrito ko guys. Nakaprito. Lagyan po natin ng tubig ulit guys. Lagay tayo ng asin. Antayin lang natin lumambot ang kalabasa. Yung talbos ng kalabasa tsaka yung bulaklak guys. At ayan na po guys. Luto na po ang aming pananghalian. Hindi ko alam kung anong tawag sa luto na yan guys. Para siyang bulanglang pero wala siyang bagoong. Bahala na. Bahala na si Batman. Nga pala guys, nagprito nga pala ako ng tocino. Ito guys. Kasi yung mga bata sabaw lang yung kinakain nila sa gulay. Ayan guys, nagprito ako ng tocino para sa mga bata. Kasi sabaw lang tsaka kalabasa yung kinakain nila sa gulay. Madalang lang naman kami magluto ng tocino guys. Antayin lang natin maluto. Ayan na po guys, luto na ang tocino. 1/4 lang po yan guys. Salamat sa inyong panonood.